Pinasalamatan naman ni Police Regional Office 11 Director Brigadier General Nicolas Torre III si Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Quiboloy sa umano'y desisyon na huli na harapin ang batas. Si Quiboloy nga ay naharap sa patong-patong na kaso mula sa Amerika at maging dito sa Pilipinas na kinabibilangan niya ng child sex trafficking, sexual abuse at iba pa. Ang warrant of arrest nga mula sa korte ang tinangkang isilbi ng Philippine National Police Davao sa loob yan ng 2 linggo o mahigit 2 linggo na operasyon sa Kingdom of Jesus Christ compound. Ayon kay Torre, nagpapasalamat siyang tuluyan ding nahuli si Pastor Quiboloy at haharapin na niya ang kaniyang mga kaso sa halip na magtago o tumakas pa. Narito pa ang karagdagang pahayag nga ni General Torre.
Ako'y nagpapasalamat din kay Pastor Apollo Quiboloy for the realization na ito na talaga ang tamang gawin, kundi harapin na lang talaga ang batas.
Samantala, maliban pa sa Pilipinas, naharap nga ang kontrobersyal na pastor sa patong-patong pangkaso sa Pilipinas. Dati na siyang kinasuhan ng US Justice Department noong 2021 ng sex trafficking dahil yan sa umano'y pamimilit sa mga batang babae na edad 12 hanggang sa mga dalagang edad 25 na makipagtalik sa kanya. Ang mga ito umano ay pinipilit na maging personal assistant o mga pastoral na tinatawag sa ilalim yan ng Kingdom of Jesus Christ. Bago nga ang pagsuko ni Pastor Apollo Quiboloy, mismong si Senator Ronald Bato de la Rosa na rin ay umapila sa kanya na sumuko para harapin ang mga kaso sa hukuman. Sa naging pagdinig nga sa Davao City nitong weekend, sinabi ni De La Rosa na bilang dating law enforcer at ngayon ay isa ng lawmaker, pumapanig siya sa pagpapairal ng batas. Magugunita na naging chief nga o hepe ng Philippine National Police ang senador noong panahon niya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kabila naman ng kaniyang apila, nakadepende pa rin umano kay Pastor Quiboloy kung susuko ito o patuloy na magtatago. Narito pa ang bahagi ng naging pahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa.
Ako mismo, I am appealing to Pastor Quiboloy if kung pupwede sana, kung gusto lang niya, ha? I have been a law enforcer before I become a lawmaker. So obviously, my bias is on the side of the law. Since he is facing a warrant of arrest, I am encouraging him kung pwedeng isubmit niya sarili niya sa korte. Pero, again, nasa kanya yung desisyon na yan. He has all his personal reasons kung bakit ayaw niya mag-surrender.
Alam ko yan.
Bahagi po yan ng pahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa isinagawa nga pong pagdinig doon mismo yan sa Davao City hinggil pa rin sa pagsisilbi ng warrant of arrest laban sa puganting si Pastor Apollo Quiboloy.
Samantala sa kabila naman ng ilang araw na komprontasyon sa pagitan po ng Philippine National Police Davao at mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, nagpapasalamat pa rin itong si Regional Director Brigadier General Nicolas Torre III sa mga supporter ng naturang sekta sa kanilang ipinakitang kooperasyon. Giit nitong si General Torre, kahit meron mang hindi pagkakaintindihan, nagkaroon man ng mga bangayan at mga engkwentro sa pagitan po ng pulisya at mga supporter. Maliit lamang na bagay iyon, aniya. Umaasa ang general na ang tuluyang pagkakahuli nitong si o pagsuko nitong si Quiboloy ay ang pagsisimula na ng healing process mula sa hidwaan na bunga ng ginawang operasyon. Nakiusap ang general sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na hindi siya ang kanilang kalaban. Anya, ginampanan lamang niya ang kanyang trabaho bilang pulis sa pagsisilbi ng warrant laban kay Apollo Quiboloy. Narito po ang bahagi ng pahayag ni General Torre.
Nagpapasalamat din sa ating mga kapatid sa KOJC sa kanilang kooperasyon at may mga pagbabangayan siguro, hindi pagkakaintindihan at may mga engkwentrong mga maliliit lang naman. So, I do hope that this will be the start of the healing at hindi tayo magkaaway ho. Hindi niyo ako kaaway. I just played my role. Ito po talaga ang ibinigay sa akin na role, ibinigay sa aking trabaho. Kung kaya't ginawa lang ho natin ito in accordance to how we perceive, on how we do it our way.
Si Brigadier General Torre III ang nanguna ho sa operasyon ng Philippine National Police Davao Region sa Kingdom of Jesus Christ Compound na una pong nagsimula noong nakalipas pang mga linggo. Dahil po sa kontrobersyal na operasyon, iniimbestigahan na rin ito ng Senado nitong Biyernes, Setyembre 6, kung saan nagkasagutan ng mga tumatayong opisyal at mga legal counsel ng Kingdom of Jesus Christ at ng Philippine National Police Davao Region sa pangunguna po yan nitong si Director Torre III.
Samantala, nagpasalamat si Police Regional Office 11 Regional Director Brigadier General Nicolas Torre III sa lahat po ng mga miyembro ng Philippine National Police na tumulong rin para yan sa tuluyang ikadarakip nga ni Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Quiboloy. Ayon kay General Torre, malaki ang naging sakripisyo ng mga pulis para tuluyang mahuli ang puganting pastor, lalo na at naiuwi na anya sa mahaba-habang komprontasyon ang huli nilang operasyon. Pabiro pang sinabi ni General Torre sa mga kapulisan kagabi, nasagot na niya ang lechon at banda matapos nga ang matagumpay na operasyon kay Pastor Quiboloy. Narito pa ang pagpapasalamat ni General Torre sa mga kapulisan.
Hindi naman tayo nagduda dun. There's no doubt that he's here. Ang pagtatago nga lang. At napag-aralan natin kaya medyo humaba ang ating paghahanap. Dahil Napakalaki nga ng lugar. Kaya napag-aralan din naman natin, natututo rin tayo. Ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating mga kababayan at sa ating, lalong-lalo sa ating kapulisan na nagpakahirap, nagpuhunan ng dugo, pawis, luha at pawis para ma-achieve ang mission na ito. So, maraming maraming salamat sa inyong cooperation. At sagot ko ngayong gabi ang lechon at band. <laughs>
Alala, una na ring tinangka ng pulisya na isilbi nga ang warrant of arrest laban kay Pastor Quiboloy noon pang June 10 ng taong 2023. Ngunit hindi ito nagtagumpay matapos ngang harangin ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ at umabot pa sa pisikalan. 3 araw matapos nito ay pinasok naman si General Torre bilang Philippine National Police Davao Regional Director at pinalitan si Brigadier General Alegre Martinez. Pang balita, tiniyak ng Armed Forces of the Philippines na suportado nila ang Philippine National Police. Kaugnay po yan sa kanilang naging operasyon laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Padilla, na ang kanilang naging papel ay suportahan ang pambansang pulisya para isilbi ang warrant of arrest dahil ito ay isang police operation. Tumanggi naman ang Armed Forces of the Philippines na magbigay pa ng detalye kaugnay sa umano'y pagsuko ni Pastor Apollo Quiboloy sa Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines. Siniguro naman ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas ang kanilang commitment na umasiste o tumulong sa mga law enforcement agencies upang mapanatili pa rin ang peace and order.